Paano kung may isang gamit sa iyong bahay na matagal mo nang nakalimutan, at ito pala ang tahimik na humaharang sa swerte, pera, at biyayang nakalaan para sa iyo? Isipin mo, sa simpleng pagtatapon lamang nito bago mag-Agosto labinlima, maaari nang magbago ang takbo ng iyong kapalaran, gaya ng babala ni Nostradamus noon pa man. Marami ang hindi pinapansin ang lihim na ito, pero ang mga sumusunod dito, laging nakakakita ng kamangha-manghang pagbabago. Paano kung ito lang ang nakaharang sa pagitan mo at sa buhay na matagal mo nang pinapangarap? Huwag mong palampasin ito. Manatili ka lang, dahil ngayong araw ibubunyag ko sa iyo ang isang simpleng hakbang na maaaring magbukas ng pintuan ng swerte na matagal mo nang hinihintay. Ang mga Pilipino ay matagal nang naniniwala sa mga palatandaan, babala, at mahiwagang paraan kung paano dumadaloy ang swerte sa ating buhay. Napakayaman ng ating kultura sa mga kwento ng tagong swerte, minsan ay sa simpleng ritual lamang, minsan ay mula sa mga sinaunang hula. Ngayon, hatid ko sa inyo ang isang mensaheng inspirado sa mga pahayag ni Nostradamus, ang kilalang propetang ang mga prediksyon ay tumawid sa maraming siglo. Sa loob ng maraming henerasyon, ang kanyang mga babala ay pinaniwalaan ng buong mundo, lalo na pagdating sa kayamanan, panganib at bagong simula. At ngayon ang kanyang hula ay tumutok na mismo sa atin, mga Pilipino. Isang paalala para tingnan ang ating mga tahanan bago sumapit ang Agosto labinlima. Bakit? Dahil ang ilang gamit na itinatago mo pa ay maaaring tahimik na humaharang sa biyaya at pangarap na para sa'yo. Sa video na ito, malalaman mo kung ano ang gamit na yon, bakit ito mahalaga, at ang eksaktong hakbang na dapat mong gawin para tuluyang makapasok ang swerte, kaginhawahan, at kapayapaan sa iyong buhay. Handa ka na bang buksan ang tunay mong kapalaran? Tara, simulan na natin ang makapangyarihang paglalakbay na ito. Sino ba talaga si Nostradamus? Bago tayo lumalim pa, pag-usapan muna natin ang taong nasa likod ng mga hula, si Nostradamus. Ang tunay niyang pangalan ay Michel de Nostredame, ipinanganak sa France mahigit limang daan taon na ang nakalilipas. Maging noong nabubuhay pa siya, marami ng bulong-bulungan tungkol sa kanyang mga hiwaga at kakaibang kakayahan. Naniniwala ang mga tao na kaya niyang silipin ang hinaharap mula sa mga sakuna, digmaan, hanggang sa mga biglaang pagbabagong may kinalaman sa kapalaran at kayamanan. Pero hindi lang siya basta tagapagsabi ng hinaharap. Isa rin siyang manggagamot, astrologer, at matalinong tao na tila alam ang nakatagong daloy ng buhay. Isinulat niya ang kanyang mga hula sa anyo ng mga tulang may malalalim na kahulugan, mahirap intindihin minsan, pero kapag naunawaan, kamangha-mangha ang katumpakan. Ilan sa mga tumugma sa kasaysayan ay ang pag-akyat at pagbagsak ng mga hari, malalaking sunog at salot sa Europa, at maging ang malalawak na pagbabago sa yaman at kapangyarihan ng mga bansa.
Pero ang pinakakaakit-akit sa atin bilang mga Pilipino ay ito, lagi niyang binibigyang diin ang kahalagahan ng tamang panahon at paglilinis. Ayon sa kanya, may mga sandali kung kailan ang universo ay nagbibigay ng senyales, mga maliliit na bintana ng pagkakataon kung kailan dapat tayong kumilos. Kapag pinalampas mo ito, maaaring lumagpas din ang swerte. At kung iisipin, maraming Pilipino, mula sa mga tagalungsod hanggang sa mga probinsya, ay makakaugnay sa paniniwalang ito. Hindi ba't paborito ng ating mga lolo't lola ang paalalang maglinis ng bahay bago ang bagong taon? O ang pagsasabi na dapat itapon ang sirang gamit para makapasok ang bagong biyaya? Ito'y hindi basta pamahiin, ito'y pag-aayos ng enerhiya sa ating paligid. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Nostradamus ay nagpapakilig ng isipan at damdamin. Ang kanyang mga mensahe ay tumatawid sa mga hangganan ng bansa, henerasyon, at relihiyon. At sa mga sandaling ito, isa sa kanyang babala, tungkol sa isang simpleng bagay na madalas nating binabaliwala, ay maaaring maging susi ng pagbabago sa ating buhay. Kaya kung pakiramdam mo'y lagi kang malas, laging may harang, baka ito na ang senyales mo. Makinig. Matuto. At gumawa ng makapangyarihang hakbang tungo sa bagong kapalaran. Bakit may kinalaman ang mga bagay sa swerte? Napansin mo na ba kung paanong may ilang bagay sa bahay na tila may kakaibang enerhiya? Dito sa Pilipinas, bata pa lang tayo ay tinuturuan na tayo na ang mga bagay na iniingatan natin ay may epekto sa daloy ng biyaya sa ating buhay. Mula sa lumang barya na nakatago sa pitaka hanggang sa pampaswerteng anting-anting sa altar, bawat gamit ay may kwento, at minsan, may tagong kapangyarihan. Pero tulad ng may mga bagay na humihila ng swerte, meron ding tahimik na humaharang dito. Baka isa na dyan ang basag na salamin na nakatago sa isang sulok o ang sirang orasan na matagal mo nang di pinapansin. Madalas sabihin ng matatanda na ang pag-iingat sa mga sira o wala ng silbing gamit ay parang pagyakap sa lumang sakit, nabigong pangarap o mismong malas. Kahit maliit lang ang mga ito, pwede silang maging bitag ng nakatigil na enerhiya, kaya hirap makapasok ang panibagong oportunidad sa ating tahanan at sa ating buhay. Sa buong mundo, maraming kultura ang naniniwala sa mahika ng paglilinis, pag-aalis ng luma para tanggapin ang bago. Sa Pilipinas, nagsisibak tayo ng bahay bago magbagong taon, nagsisiga ng insenso pagkatapos ng masamang panaginip, at naghuhugas ng kamay kapag may naramdamang di magandang enerhiya. Hindi lang ito basta gawi, ito'y paraan para isabuhay ang swerte at buksan ang pintuan ng bagong biyaya. At dito muling sumasalamin ang babala ni Nostradamus. Sa kanyang mga propesya, inuulit-ulit niya ang kahalagahan ng pagtanggal na ang tunay na swerte ay dumarating sa mga taong handang bitawan ang bigat, ang negatibo, at ang hadlang. Kaya kahit nasa maliit kang bahay o abalang apartment, hindi ito tungkol sa linis lang, ito ay tungkol sa pagtatanggol sa iyong kapalaran. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, May bagay ba sa buhay mo na dapat mo nang pakawalan? Babala ni Nostradamus, ang propesya at ang itinakdang petsa. Ngayon, lumapit na tayo sa pinakaugat ng lahat, ang propesya na nagpapakaba, nagbibigay pag-asa, at nagiging usap-usapan sa buong mundo. Ayon sa mga kwento sa paligid ng mga hula ni Nostradamus, may mga tiyak na araw sa bawat taon kung kailan nagbubukas ang universo ng isang bihirang bintana ng pagbabago. Hindi basta-basta o random ang mga petsang ito. May dalang babala, palatandaan, at paanyaya upang kumilos, o kung hindi, ay mawala ng pagkakataon sa mga biyayang kayang magpabago ng buong buhay. Para sa taong ito, ang babala ay tungkol sa Agosto labinlima. Sa isa sa kanyang mga tulang may malalim na kahulugan, binanggit ni Nostradamus ang isang sandaling ikot ang gulong ng kapalaran, ngunit para lamang sa mga handang pakawalan ang bigat ng nakaraan. Naniniwala siya na sa araw na ito, may pagbabago sa hangin, isang enerhiyang tahimik na dumadaloy sa mga bahay, pamilya, at pamayanan na nagbubukas ng pinto para sa bagong swerte, pera, at mga oportunidad. Pero may isang kondisyon. Kung may hawak ka pa ring tiyak na bagay sa bahay mo, kahit gaano ito kaliit, maaari nitong harangin ang lahat ng biyayang para sa'yo. Kahit gaano ka pakadasal, kahit gaano ka kasipag. Bakit Agosto labinlima? Sa maraming kultura, kasama na ang atin, ang petsang ito ay punong-puno ng espiritual na kahulugan. Isa itong panahon ng paglilipat mula sa isang yugto ng buhay patungo sa susunod. Sa Pilipinas, maaaring hindi natin kilala si Nostradamus ng personal, pero alam na alam natin ang lakas ng tamang panahon. Sa pagtatanim, pagnenegosyo, o kahit sa pag-ibig, lagi tayong pinaalalahanan ng matatanda. Kapag tumama ang panahon, susuportahan ka ng langit. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi para takutin. Ito ay paanyaya para maghanda. Isipin mo, binigyan ka ng babala bago pa dumating ang pagkakataon, isang tsansang baguhin ang kapalaran mo sa isang simpleng aksyon lang sa loob ng iyong bahay. Marami sa mundo ang nagbabalewala sa ganitong mensahe. Pero tayong mga Pilipino, alam natin ang halaga ng ritual. Marami na tayong kwento ng mga biyayang dumating dahil sa isang dasal sa hating gabi, isang gamit na itinapon, o isang palatandaang sinunod ng buong loob. Ngayon, ang tanong, ano nga ba ang bagay na ito na dapat mong pakawalan bago ang Agosto labinlima? At bakit kaya ang isang simpleng bagay na ito ay may kakayahang baguhin ang kapalaran mo? Sandali na lang at ibubunyag ko sa iyo ang kasagutan. At higit pa roon, ipapaliwanag ko kung paano mo magagamit ang karunungang ito para tunay na baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ano ang bagay na ito? Pagbubunyag at pagbitin. Marahil ay nararamdaman mo na ang tensyon sa puntong ito. Ano kaya talaga ang mahiwagang bagay na ito? Isa ba itong bihirang gamit na nakatago sa kailaliman ng iyong bahay? O baka isang bagay na araw-araw mo nang nakikita, pero hindi mo binibigyang pansin?
Tulad ng alam natin, kilala si Nostradamus sa kanyang mga misteryosong salita, mga pahiwatig na tila palaisipan. Pero kapag pinagtuunan ng pansin ang kanyang mensahe at ang mga kwento mula sa mga nag-aral ng kanyang propesya, unti-unting lumilinaw ang sagot. Sandali lang, mag-isip ka. Ano ang bagay na madalas itinatago ng mga Pilipino, minsan dahil sa nakasanayan, minsan dahil sa alaala? Sa bawat tahanan, mapalungsod o probinsya, karaniwan mong matatagpuan ang isang kahon o drawer na puno ng mga lumang pitaka. May mga punit na, kupas, at matagal nang walang laman. Iba ay bigay ng mahal sa buhay, at ang iba naman napalitan na ng bago, pero hindi pa rin natin ito mabitawan. Siguro umaasa tayong magagamit pa, o baka ayaw lang nating itapon ang bagay na minsang pinaglalagyan ng ating mga pangarap. Ngunit narito na ang nakakagulat na katotohanan na nakabaon sa mensahe ni Nostradamus. Ang bagay na maaaring humaharang sa iyong swerte ay isang lumang, walang laman, o sirang pita ili o coin purse. Sa kanyang propesya, binanggit niya ang tungkol sa isang sisidlan na minsang puno ng kasaganaan, ngunit ngayon ay bitag ng naiwang enerhiya. Habang patuloy nating itinatabi ang mga patay na lalagyan na ito, parang kinukulong din natin ang mga lumang kabiguan, nawawalang oportunidad, at pananalaping di nagkatotoo. Hindi natin namamalayan, nagiging paalala sila ng pagkawala, hindi ng posibilidad. Para sa ating mga Pilipino, mahirap itong tanggapin. Mahal natin ang alaala. Ayaw nating magsayang ng bagay na pwedeng mapakinabangan pa. Pero ang aral dito ay malinaw. Hindi lahat ng bagay ay dapat panatilihin, lalo na kung hindi na ito nakakatulong sa ating pag-unlad. Marami sa atin ang may pitakang hindi na nahawakan ng pera sa loob ng maraming taon, nakatago sa ilalim ng papel, nasa lumang bag, o nasa likod ng kabinet. Ayon sa propesya, ito mismo ang mga bagay na kailangang itapon bago sumapit ang Agosto labinlima. Sa pagtapon mo nito, binubuksan mo ang iyong tahanan sa bagong enerhiya, sariwang biyaya, at tunay na pag-angat sa buhay pinansyal. Kaya tingnan mo ang paligid ng bahay mo. Buksan ang lumang drawer. May pitakang nakalimutan. Sirang coin purse. O pouch na hindi mo na matandaan kung kailan huling ginamit. Ang sagot ay maaaring mas malapit at mas simple kaysa sa inaakala mo. At ngayon maghanda ka. Dahil sa susunod na bahagi, ipapaliwanag ko kung bakit napakalaki ng kapangyarihang hawak ng bagay na ito sa iyong kapalaran, at kung paano mo ito bibitawan ng tama para tuluyang makalaya. Bakit nakakabara ng swerte ang bagay na ito? Bakit nga ba ang isang lumang pitaka, isang bagay na tila maliit at ordinaryo, ay kayang humarang sa swerte? Sa ilan, maaaring tunog pamahiin lang ito. Pero kung titignan mo ng mas malalim, mula sa pananaw ng sinaunang karunungan at makabagong sikolohiya, makikita mong may saysay at katotohanan ito. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan na bawat bagay sa loob ng ating tahanan ay may enerhiya.
Ang lumang, walang laman, o sirang pitaka ay hindi lang pisikal na gamit, ito ay makapangyarihang simbolo. Simbolo ito ng mga naudlot na pangarap, nawawalang oportunidad, at pananalaping hindi dumaloy. Sa tuwing masisilayan mo, even kung di mo man ito sinasadya, inaalala nito ang mga kabiguang hindi mo pa nalulutas. Kaya imbes na makahila ng bagong pera, ikinukulong ka nito sa cycle ng kakulangan at limitasyon. Sabi ng matatanda, huwag magtago ng sirang gamit, yan ang humaharang sa swerte. At may lalim ang kasabihang ito. Isipin mo ang iyong bahay na parang isang hardin. Kung hindi mo bubunutin ang mga damo, hindi sisibol ang bagong bulaklak. Ang lumang pitaka ay parang damong tumatakip sa biyayang dapat sanay sa iyo. May epekto rin ito sa iyong isipan. Ayon sa mga pag-aaral, ang kalat, lalo na ang mga gamit na may sentimental value, ay kumakain ng mental energy. Nababawasan ang iyong kakayahang makakita ng bagong oportunidad. Ngunit kapag nakapagbitaw ka na sa mga bagay na ito, nagpapadala ka ng mensahe sa iyong isipan at sa universo na handa ka na ulit tumanggap. Sa panig ng spiritualidad, sentro ng maraming ritual ng paglilinis sa ating kultura ang konsepto ng pagbitaw. Itapon ang sirang gamit bago magbagong taon. Sunugin ang lumang papel para wakasan ang isang masamang yugto. Ibigay ang lumang damit para may pumasok na bago. Ang bawat kilos na ito ay nagsasabing, tapos na ako sa lumang enerhiya. Malugod kong tinatanggap ang bago. Kaya sa propesya ni Nostradamus, napakahalaga ng pitaka. Isa itong sisidlan ng kasaganaan. At kung ito'y puno ng luma, sirang enerhiya, saan padadaan ang mga biyayang hinihintay mo? Sa simpleng pagtatanggal ng isang bagay, hindi ka lang naglilinis ng bahay, nagpapalaya ka sa sarili mo. Binibitawan mo ang tanikala ng nakaraan at pinapahiwatig mo sa kapalaran na handa ka na ulit tumanggap. Minsan, ang pinakapayak na kilos ang siyang may pinakamalalim na epekto. Hakbang-hakbang na ritual, paano itapon ng tama ang lumang pitaka? Ngayong alam mo na ang katotohanan tungkol sa lumang pitaka o coin purse, ang susunod na tanong ay, paano mo ito dapat itapon sa tamang paraan para tunay na pumasok ang kasaganaan? Hindi ito basta-basta itatapon lang sa basurahan, may ritual itong sinusunod. Isang maingat at may layuning proseso na ayon sa paniniwala ng mga mystic at mga Pilipino ay nagpapalakas sa epekto ng paglilinis. Ang ritual na ito ay hindi lang basta nag-aalis ng gamit, binubuksan nito ang enerhiya ng iyong buong tahanan para tanggapin ang bagong swerte. Hakbang isa, pumili ng tamang oras. Maglaan ng oras na hindi ka nagmamadali o abala. Pinakamainam gawin ito sa umaga ng Agosto labinlima o sa isang maaraw na araw malapit sa petsang ito. Ayon sa paniniwala, ang mga ritual na isinasagawa sa umaga ay mas madaling pinapasok ng positibong enerhiya. Hakbang dalawa, ihanda ang bagay. Hawakan mo ang pitaka gamit ang parehong kamay. Pagmasdan mo ito.
Alalahanin mo ang kwento nito, baka ito ang pitakang nagdala ng una mong sahod o regalong may sentimental na halaga. Pasalamatan mo ito sa isip o sa tinig. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang hakbang na ginagawang biyaya ang pagbitaw. Hakbang tatlo, linisin gamit ang asin o insenso. Bago itapon, ipadaan mo ang pitaka sa ibabaw ng mangkok na may asin, o sindihan ang insenso at hayaang lumigid ang usok sa paligid nito. Ang asin at insenso ay mga tradisyonal na panlinis sa espiritual na enerhiya sa kulturang Pilipino, sumisipsip ng anumang negatibong daloy na naiwan sa gamit. Hakbang apat, sabihin ang isang dasal o pagpapatibay, affirmation. Hindi kailangan ng magarbong salita. Hawakan mo ang pitaka at banggitin ang simpleng linyang ito. Salamat sa lahat ng naibigay mo sa akin. Ngayon, pinapakawalan na kita at tinatanggap ko ang bagong biyaya, swerte, at kasaganaan sa aking buhay at tahanan. Hakbang lima, itapon ng may paggalang. Huwag mo lang basta itapon sa basurahan. Balutin ito sa malinis na papel o tela. Kung maaari, ibaon ito sa lupa sa iyong bakuran o halamanan, ibalik ang enerhiya nito sa kalikasan. Kung hindi naman maaari, ilagay ito sa hiwalay na bag at itapon sa basurahan sa labas ng bahay, halimbawa sa public trash bin o habang nasa labas ka. Layunin, ilabas ang matagal nang nakatenggang enerhiya sa loob ng iyong bahay. Hakbang anim, linisin ang iyong tahanan pagkatapos. Walisin o mopin ang lugar kung saan mo itinago ang pitaka dati. Buksan ang mga bintana para makapasok ang liwanag at sariwang hangin. Maaari ka ring magwisik ng asin malapit sa pinto o magsindi ng insenso upang isara ang ritual at imbitahan ang bagong swerte. Hakbang pito, ibahagi at ipagdiwang. Sa huli, ikwento sa pamilya mo o kaibigan ang ginawa mong ritual. Ang pagbabahagi ay nagpapalakas ng bisa ng ritual at nagbibigay buhay sa diwa ng kasaganaan sa loob ng iyong tahanan. Tandaan, ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pitaka. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa luma para makapasok ang bago. At sa simpleng aksyong ito, maaaring ganap na magbago ang takbo ng iyong kapalaran. Mga totoong kwento at patotoo. Maaaring iniisip mo ngayon, totoo ba talaga ito? Ang katotohanan, libo-libong Pilipino na ang sumubok ng mga ritual na tulad nito, at marami sa kanila ang may makapangyarihang kwento na nagpapatunay na minsan, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa simpleng pagbitaw. Kwento ni Maria, Cebu City. Matagal nang nakatago sa aparador ni Maria ang lumang pitaka, regalo pa ito ng kanyang pumanaw na tiya. Bagamat punit na at hindi na ginagamit, may guilt siyang itapon ito. Ngunit nang marinig niya ang tungkol sa ritual, nagdesisyon siyang subukan ito. Agosto labinlima noong nakaraang taon, isinagawa niya ang mga hakbang. Pinagpasalamatan ang pitaka. Nilinisan. At ibinaon sa kanilang likod bahay. Kinabukasan, tumanggap siya ng hindi inaasahang job offer.
At sa loob ng isang linggo, dalawa sa kanyang kamag-anak ang biglang nagbayad ng utang na matagal na niyang binitawan sa isip. Para kay Maria, ang pagbabago ay agad-agad at hindi maipagkakaila. Kwento ni Carlos, Quezon City. Laging pinagtatawanan ni Carlos ang mga ritual ng kanyang ina. Pero sa loob-loob niya, nahihirapan siya sa bayarin at may problema sa negosyo. Isang araw, nakakita siya ng tatlong lumang coin purse sa drawer, walang laman, maalikabok, at halos nakalimutan na. Kasama ang kanyang ina, sumali siya sa ritual. Pagkatapos noon, napansin niya ang malaking pagbabago sa bahay. Gumaan ang pakiramdam. Nawala ang mga pagtatalo. At nanalo pa siya ng maliit na papremyo sa lokal na raffle. Anya, para bang nawala ang ulap na bumabalot sa kanilang pamilya. Karunungan ni Lola Herminia, Davao. Si Lola Herminia, walumpu't dalawa taong gulang, matagal nang nagtuturo sa kanyang mga apo na mag-alis ng sirang gamit tuwing Agosto. Sabi niya, "Huwag mong harangan ang biyaya gamit ang mga bagay na may lungkot na alaala." Taon-taon, sinusunod ng kanyang pamilya ang tradisyong ito, at palagi nilang nararamdaman ang paggaan ng pakiramdam, parang muling humihinga ang tahanan nila. Ito ay ilan lamang sa napakaraming kwento. At bawat isa ay nagpapakita ng isang simpleng katotohanan. Minsan, ang pagbitaw sa tamang oras ang nagsasara ng luma at nagbubukas ng pinto para sa bago. At baka ngayong taon, ang kwento mo na ang maging susunod na himala na magiging inspirasyon sa iba. Ano ang maaaring maranasan pagkatapos ng ritual? Pagkatapos isagawa ang ritual, maraming tao ang agad nakakaramdam ng gaan sa loob, parang may bigat na nawala, hindi lang sa bahay kundi maging sa puso't isipan. Para sa ilan, ito ay mahimbing na tulog matapos ang linggo ng pag-aalala. Para naman sa iba, ito ay biglaang motibasyon, malinaw na pag-isip o panibagong pag-asa sa kinabukasan. Hindi agad-agad dumadating ang biyaya sa pananalapi, pero karamihan sa mga sumunod sa ritual ay nakakapansin ng maliliit na senyales. Isang hindi inaasahang regalo. Isang swerte sa trabaho. O kahit isang taos pusong paghingi ng tawad na muling nagpatahimik sa relasyon. Ang tunay na mahika ay nasa pagbabago ng enerhiya. Baka mapansin mong mas madali kang makapag-focus, mas matalino ka sa pagdedesisyon, o mas positibo ang pakiramdam mo tungkol sa mga darating na araw. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na kapag nagbigay tayo ng espasyo para sa positibong enerhiya, dumarating ang mga bagong oportunidad. Pero mahalagang panatilihing dumadaloy ang enerhiyang ito. Alagaan ang iyong tahanan. Iwasan ang pagtatabi ng sirang gamit.
At maging mapagpasalamat sa bawat maliit na biyaya. At higit sa lahat, huwag mong asahan ang perpektong buhay. May mga pagsubok pa rin, pero haharapin mo ito ngayon na may mas magaan na damdamin at mas malinaw na pananaw. Sa pagsunod mo sa sinaunang karunungan at sa isang simpleng hakbang na ginawa mo, nabuksan mo na ang pinto para sa mas malaking swerte, kapayapaan, at kaligayahan. Kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito, ngayon na ang tamang oras para kumilos. Tumingin ka sa paligid ng iyong tahanan, buksan ang bawat drawer, silipin ang bawat lumang bag, at tingnan kung may mga pitaka o coin purse ka pang itinatabi na hindi mo na ginagamit. Tandaan, ang pinakamahalaga ay ang layunin sa puso mo. Kapag pinili mong magbitaw, nagpapadala ka ng makapangyarihang mensahe sa universo na handa ka nang tumanggap ng bagong biyaya. Nasubukan mo na ba ang ritual na tulad nito? O meron ba kayong pamilyang tradisyon sa pag-alis ng malas at pag-anyaya ng swerte? Ikwento mo sa comment section. Ang karanasan mo ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para hindi ka mahuli sa susunod na mga sikreto tungkol sa yaman, swerte, at kapalaran. At kung may kakilala kang kailangan ng dagdag na swerte sa buhay, i-share mo na rin ito sa kanila. Naway mapuno ng liwanag ang iyong tahanan, ng pag-asa ang iyong puso, at ng saganang biyaya ang iyong buhay. Maraming salamat at magkita tayo sa susunod na video.